Renato Abeledo.
Pascual po.
Ilang buwan na si ano, isang buwan na nasa ospital? Saan ospital po yan?
Dalawa.
Sa Pasig po.
Pasig. Anong findings daw?
Ay,
Eh, nung findings nung huli, kasi nagpaano ng bato yun, nagpa-laser.
nagpadunaw ng bato.
Okay.
Yung humina ang immune system nung ano, itakbo ko doon sa ospital.
Kaya lang, sa sobrang tagal, hindi gumagaling.
O, na-stroke ko siya, mild stroke doon sa ano.
Oh, kasi ang doktor, mama, hindi ko binabypass yan.
Ah,
Kasi talaga may pinag-aralan yan. Kaya lang may mga bagay na kuminsan, bakit hindi gumagaling?
kaya nga.
Yeah.
Ibig sabihin po may kulam.
Ala naman daw makitang diferensya yung mga kwan, basta
Walang makitang diferensya. O yun po ibig sabihin, may gumagawa. Gawa ng tao.
Kaya nga.
Dalawa po gumagawa doon.
At saka nung una pa po, nagsusuka na nagsuka, suka ng suka, suka ng suka.
Ay, ganun.
Ang galing na dun sa kwan. Eh, nung, yun, oo nga po.
Sige po. Alisin na natin. Sir, tiis lang. Kasi gusto kong gumaling po siya. No?
Okay.
Tiis lang. Gusto ko gumaling siya. Ngayon, sino makakausap doon?
Andoon ho yung asawa, may mga anak din
I-video call nyo siya.
Video call nyo nga po kasi may papainom akong tubig.
Ay, ikaw nga uli.
Di, picturean ko muna po yan.
Ikaw ang Oh, sige po. Hindi ako marunong masyado
Picturean ko muna.
Ayan, picture ng tiyahin ko.
sa kwan siya marunong sa.
Ito yung bago.
Opo, yan po.
Yan, bago.
Yan po
Kanina lang yan
Okay,
ang bago.
nabuksan.
bago.
Kanina lang.
Shoutout sa lahat. Ito po yung pasyente natin nasa Pasig daw na naka ano po ngayon. Ay, sorry po, sorry po, sorry po.
Ay, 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 uwi.
Sorry po, sir.
Okay po.
Ayan, picture lang po natin.
Ah, sige, sige. Ah, sige.
May gagawin po kasi ako dito.
Dadagdagan ko ito.
Hindi na po, hindi na po.
Ay, hindi na daw.
Hindi na, hindi na po. Pwede.
Panliligo mo lang yan. Okay.
Ah, ganun po. Ay, ihahalo.
Video ko na po tayo.
Ano, ihahalo sa tubig yan o ibubuhos lang ang...
Hindi po, ihahalo mo sa isang balde. Isang balde, huwag daw magsasabon.
Ah, ganun.
Huwag na huwag muna.
Ayan lang, ibubuhos lang.
Opo.
Ah.
Hindi, iyaano mo yan, di ba isang balde tubig. Buhos mo yan. Tapos kursa mo ng tatlo kanan. Isa, dalawa, tatlo.
Tatlong beses, kanan.
Tapos, opo. Tapos ligo ka na. Huwag kang magsasabon, hayaan mo muna, no?
Ay, kanino po ipapaligo yan?
Kay sir po, kasi siya yung inipitan eh.
Ah, sa kanya. Ay, sige.
Pero i-video call niyo po, kailangan ko.
Ah, sige. Ah, sige. O, i-video call mo daw. Ay, hindi ako marunong.
Ay, akin na yung video ko po.
Oh, video call mo. Hindi ako marunong ay. <laughs> Wala ako alam sa cellphone. <laughs> Ay, naku po.
Kayo lang nakatira dito? Dalawa?
Opo, kaming dalawa at saka yung isang apo ko, ay
Tatlo po kami.
Opo.
puro na may asawa yung
Ay, yung ano.
Opo.
mga anak ko kasi. Kaya,
Ala kasi yung mga kapatid ko rito iba.
Bali, ano mo yan sa Pasig na nakakumpanya yan?
Tiyahin ko.
Ah, tiyahin niya.
ay.
Ay, tingnan nyo kung sasagot na.
Madam, tingnan nyo raw po kung sasagot na po.
Ah.
Kasi magre-ring pa lang po yan. Okay, dito po.
Ang layo pa naman po yung pa ako.
Yan, ganyan.
Ay, paano?
Sir, medyo masakit to ha. Ikaw wala kang makita, may bantay ka, duwende. Simula bata ka, bantay ka, nagbantay na po siya, no?
Ah, ganun po.
Opo, may bantay ka, duwende po, kulay pula.
Ganun.
Binabantayan ka po niya. Ngayon, nagpapaalam ako sa bantay mo para maano po natin yung tiyahin nyo, no?
<laughs> Di ko alam.
Okay, dito na po tayo sa kulam. Dalawa po ito, pikit lang.
Aray ko.
Huwag po mumulat, sir.
Aray, aray.
Sato Rarepo, Tenet Perata, huwag po mumulat.
Sakit, aray, aray, aray. Aray, aray, aray. Sakit, aray.
Puh!
Alisin mo daw.
Oh.
O, alisin mo to ha.
Alisin mo. Alisin mo.
Ay, sakit oh.
Aalisin mo ha. Aalisin mo ha.
Alisin mo.
Sakit oh.
Ha? O, dalawang kamay sumunod sa akin.
Aray ko.
Pag ano, pag ano, pag ano, pababa. Sige. Sige.
Ah, aray, masakit oh.
Bitawan niyo yung pasyente ha.
Masakit, aray ko.
Ha?
Oh.
Gagaling yon.
Oh.
Ha? Sige, baklas, baklas, baklas.
Oh. Oh, masakit, aray ko.
Baklas, baklas.
Aray ko na.
Sige. Pag ano, pag ano, pag ano pa, pag ano pa. Sige pa, sumunod, sumunod sa akin.
Oh.
Walang iya kayo. Ito po nasa Pasig po, hospital.
Hello? Hello?
Sige pa, sige pa.
Hoy!
Baklas, baklas, baklas. Sige pa, sige pa, kunti pa, kunti pa, kunti pa, kunti na lang, kunti na. Sa ulo, sa ulo. Sa ulo.
Tama na.
Dalawang kamay.
Ay, tama na.
Resume. Po!
Ah! Aray,
Sige pa, kunti na lang. Kunti pa, kunti pa. Panginoon kong Jesus, ako madakila, humingi ako ng basbas sa iyo, napuksain kong gumagambala na sa pasyente.
aray ko.
San ni Francis Sakmek.
Aray.
Atal!
No. Ah! Ah, aray ko. Ah.
Sir, sir, sir. Inumin niyo po ito. Okay, inumin niyo po.
Naku, hindi nag-ano, hindi sumagot. Paano to?
Sir, ano niyo muna po ulit?
Okay, ikaw nga muna. Ikaw nga muna.
Shout out sa lahat. Nandito ako sa Mariveles, Bataan. Ayun po, pinicturan natin yung pasyente. Wala daw po makitang findings ng doktor. Shout out sa ating mga butihing doktor.
Ayun.
Ako po naniniwala po talaga sa mga doktor. Yun nga, ulitin ko. Ito po'y pinapahirapan nila hanggang mamatay. Pero hindi ito nakabote.
Iharap mo, iharap mo yan.
Pero sana po makaligtas siya.
Ano?
Shout out sa Team Supremo, kay Apo Car, Apo Ken, Apo Marwin. Team Supremo, ulitin ko, Apo Car, Brother Jet, Brother Judel, at kay Brother Gerald. Mali na naman ako. At shout out kay Apo Marwin, Apo Ken, at kay Apo Rap.
Hindi pa sumasagot eh.
Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta. Sana ho, huwag niyong i-skip ang aking video nang sa ganun ay makilala pa po ko at makalikom tayo ng budget.
Ayun, yun. Pag gano'n, nag-open.
At shout out kay Sis Maika, Brother Jan Jan, kay Apo Rosita, Ma'am Melo Ligario. Shout out sa inyo lahat. Muli, andito ako sa Mariveles, Bataan. Puh! Bye-bye.